Sir Wilben, nasa anong estado na po ang exploratory talks ng Administrasyong Marcos Jr. sa NDFP?
Aljo, yung exploratory talks ay nagkaroon ng resulta yung pong joint statement tsaka joint communique na kung saan ang joint communique na to ay nagpapakita ng intensyon ng dalawang partido, ang pamahalaan, ang national government at ang National Democratic Front of the Philippines, na itigil po ang armadong pakikipaglaban at saka yung pag-transform po ng CPP-NPA
Opo.
members.
Opo. Okay.
Kung makarating mo, Aljo, mas maganda siguro na basahin ko yung sa joint statement dahil ito nga po yung produkto ng exploratory talks.
Go ahead po. Go ahead po.
Ang isa sa pinakamahalaga dito din na mga provisions po dito, nakalagay po dito, the parties agree to a principled and peaceful resolution of the armed conflict, resolving the roots of the armed conflict and ending the armed struggle shall pave the way for the transformation of the CPP, NPA, and NDFP. And consequently, we envision and look forward to a country where a united people can live in peace and prosperity. So ito po yung mga mahalagang mga provision ng joint statement and joint communique na produkto nga po ng exploratory talks sa Aljo.
Opo. Linawin lang natin, sir, no? Sinasabi kasi na hindi yan muling pagbubukas ng usapang pangkapayapaan, kundi panibagong peace talks. Tama ba?
Tama yon, Aljo. Ito po ay hindi resumption, kundi bago pong pag-uusap at mga details po nito ay pag-uusapan pa sa kasunod na pagkikita po ng Government of the Republic of the Philippines representatives at ang National Democratic Front of the Philippines, Aljo.
Opo. Ano po ang tsansa na pag-usad ng ganitong antas ng pag-uusap?
Ang sa panig po naman ng pamahalaan ay tayo naman po ay positibo dahil talagang pinupurso po natin ang pangkapayapaan dahil ang kapayapaan po ay importante po sa isang pamayanan. Ang isang bansang mapayapa ay nagiging maunlad at pag umunlad ang isang bansa, ang kahirapan po ay nawawala at nagiging maginhawa po ang buhay ng ating mamamayan. Ngayon, Aljo, nakikita naman natin sa mundo na marami pong kaguluhan sa Ukraine at Russia, sa Israel at saka sa Hamas. At iyan po ay hindi natin pahintulutang mangyari sa atin at tayo nga po ay pinuri ng Foreign Minister ng Norway dahil tayo naging halimbawa sa ating pagsulong sa kapayapaan, Aljo.
Opo. Tanong din ito ng marami, importante ba sa puntong ito ang pagsusulong ng peace talks na matagal-tagal na ring nabinbin?
Aljo, bigyan natin ng pagkakataon ng kapayapaan dahil ang pinaka-ultimo nga na pagtuldok ng mga conflict or violence ay yung negotiated peace settlement. Sa buong mundo po, yan po ang mga paraan para po matigil po ang pag-aaway ng mga iba't ibang partido. So in the world, negotiated peace settlement is the ultimate tool to end armed conflict, Aljo.
Si Pangulong Marcos Jr. po pro-peace, pero sa mga hati ang opinyon sa usapang pangkapayapaan, para ho mas maintindihan ano ang ganansya ng bayan. Makukuha po natin sa ganitong advocacy.
Kagaya po ng nabanggit ko kanina, Aljo, ang kapayapaan ay susi sa kaunlaran. At ang maunlad na bansa ay isang susi rin para maihaw na natin ang ating mamamayan sa kahirapan at maging maginhawa ang buhay. Wala pong mga investors o mga negosyante na mag-invest sa isang magulong lugar. Ang digmaan po ay walang dinudulot na mabuti, walang panalo dito, parehong talo po. Kaya mas maganda po na magsulong po tayo ng kapayapaan sa ating bansa para po tayo ay maging prosperidad po at progressive po ang ating bansang Pilipinas. Aljo.
Okay, sige. Mensahe na lang sa pangkalahatan, sir, no, sa ating mga kababayan na hati po ang kanilang pananaw sa usapang ito o sa usaping ito. Opo, go ahead po.
Nananawagan po kami sa ating mga kababayan na ipagpatuloy ang kanilang buong pusong suporta sa prosesong pangkapayapaan sa bansa. Hangad ng ating Pangulo, Ferdinand R. Marcos Jr. at ang kanyang administrasyon na magkaisa ang bayan tungo sa minimithi nating tunay at pangmatagalang kapayapaan para po umunlad ang ating mahal na bansang Pilipinas.